Hello everyone, good morning. Maglalakad tayo ngayon, magpapapawis tayo. Walking time. Nagwo-walking tayo. Yan yung paligid natin. <clears throat> Itong field na ito, laruan ito ng mga Pakistani para sa crickets. Dito sila nagki-crickets, naglalaro. Napansin nyo ang paligid, mga kababayan ko, mga kakukak, mga friends ko. Pansin nyo ang paligid natin, maulap. At saka may fog. Umuusok-usok. Ayan ang pinakamataas na building dito sa Fujairah. Pupunta ngayon ako sa ano, sa isang lugar na maghahatid sa akin ng kunting ginhawa. <laughs> Joke lang. Halos hindi makikita ang ano, ang bundok, ang kabundukan dahil sa fog, maulap, mausok. Ito ang ano ng cricket nila, alley. Yan. Dito naglalaro ang mga kapatid nating Pakistani. Masaya sila dito, maraming tao dito bawat Friday. Minsan, everyday mayroong naglalaro sa hapon. Mga alas 5, daming tao dito. Yan ang Fujairah University. Doon sa dulo ang kanilang malaking masjid. Doon sa dulo ang Safir Supermarket. Ah, hypermarket pala. Ang gaganda ng ano nila, oh. Kung napapansin niyo, ang gaganda ng kanilang mga street lights. Kunti ang tao ngayon sa kalsada. Ilang araw na ito na halos walang gumagala. Kasi wala pa sahod nila. <laughs> Wala na sila pera. Mayaman na sila pagkasahod nila. Waldas agad sila. Ganyan sila dito. Pagkahawak nila ng pera, waldas agad yun. Mga waldas sila sa pera. Parang ako din, char. Ito, kita nyo ang kalsada nila, ang ganda, oh.
Oh. Three lanes yan dito. Oh, tawid na ako, walang sasakyan eh. <clears throat> Maganda maglakad ngayon kasi hindi mainit. Ayan, umpisa na ang pawis ko lumalabas. Basa ako nito mamaya pag-uwi ko. Kaya may dala akong towel. Si lolo niya naglalakad. Daming bunga ng dates, oh. Hindi ko kilala ang kahoy na yan. May bunga din siya. Orange ang bulaklak niya. Maganda siya. Kaso wala ako baon tubig ngayon. Kalimutan ko magbitbit ng tubig. Halos hindi ako makapagsalita. <laughs> Nahihingal ako kasi. Pasensya na kayo, ha. Panoorin nyo na lang yung mga ano. Yan, may building na inaayos. Yan ang ano nila, ang ano tawag dito, ang kanilang stoplight. Stoplight. Isipin mo lang, halos walang ulan dito pero may mga tanim. Ang mga tanim na ito, may supply na tubig yan, may hose yan dyan sa ilalim. Na may oras ang pagdidilig. Dinidiligan nila yan. Umaga, oh, tingnan mo, basa pa, oh. Kasi nagdilig na sila. <clears throat> Oh, ito ang Fujairah Tower. Pinakamataas na building dito sa Fujairah. Ayun ang Fujairah University. Ayun ang ano nila, mga ibang building. Ayan. O, dito, tatawid na naman tayo dito. Maganda maglakad dito kahit ano kasi may silong siya, may puno, akasya, may mga kahoy.
Tatawid na ako. Medyo bilis-bilisan lang kasi may mga sasakyan. Doon ako pupunta mamaya. Ito, mga tanim na ito, dapat ito palitan na. Kita nyo may mga hose, oh. <clears throat> Yan ang supply ng tubig. Dinidiligan nila araw-araw yan para mabuhay ang mga tanim. Ayan, may mga ibon. Minsan marami namamatay na ibon. <clears throat> Patuloy tayo sa paglalakad, mga kaibigan, mga followers ko, subscribers ko, mga kakukak. Patuloy lang tayo sa paglalakad, sa pag-iikot, hanggang mapawisan tayo ng bonggang-bongga. Kasi yan ang purpose ko ngayon. Magpawis ng bonggang-bongga. Doon tayo pupunta. Still maulap hanggang ngayon. Maulap. Na parang uulan na talaga. Pero hindi naman. Bawat umaga kasi ganito siya eh. Napapansin ko. <clears throat> Ang tindi ng ulap. Ang kapal. Tapos may fog. Mahamog. Mga tanim. Ang lalago ng akasya nila. Ito mga bulaklak na ito, papalitan na naman ito. Baybayon. Ang ganda ng mga puno ng bulak ng ano, ng akasya. May supply siyang tubig, o tingnan. <clears throat> Parang hindi maganda ang lalamunan ko bawat umaga. Hello, hello everyone. Kamusta na po kayo dyan? Kamusta ang buhay natin? Comment lang kayo dyan sa baba at babasahin ko.
Shout out sa aking mga followers, sa aking mga subscribers. Kamusta na po kayo? Kamusta po ang buhay? Sa akin dito, dito ako sa UAE ngayon, masyado mainit. Ang tindi ng init ngayon dito. Ngayong mga oras na ito, 37 degrees ang init dito ngayon. Matindi. Minsan, umaabot pa yan hanggang gabi, hanggang hapon, umaabot pa yan ng 41, 42, ganun. Tapos palaging nag-aano yan, palaging nagyu-humid. Nagmo-moist lahat ng mga salamin, nagtutubig yan. Malakas ang tubig. Napakainit. Pag mag-humid kasi, matindi ang init niyan. Kaya napakadelikado. Kaya inom ka lang ng inom ng tubig. Ako, inom lang ako ng inom ng tubig. Napakaraming tubig palagi iniinom ko. Para ma-replacean ang lumabas na pawis sa katawan mo, o lumabas na tubig sa katawan mo, ma-replace siya. Para hindi ka ma-dehydrate. Kasi pag napapawisan ka ng marami at hindi ka inom ng tubig, may tendency na ma-dehydrate ka. Tapos magkasakit ka, magko-collapse ka, mawawalan ka ng malay, ganun. Kaya yan ang dapat nating ingatan. Huwag natin pabayaan ang ating sarili. Kasi isa lang ang ating buhay. Kaya dapat natin alagaan. Huwag natin abusuhin. Kasi pag inabuso mo yan, imbis na aabot ka ng 100, ay, siguro 30 ka na lang, 40, mga ganun. Kasi abusado ka eh. Hindi mo inaalagaan yung katawan mo. Tingnan mo ang dahon ng kasya, oh. Nahuhulog pati bulaklak niya. Kasi oras ng ano ng akasya ngayon, ng bunga. Na ano na ang bunga niya. Natutuyo na. Ayan, oh, nangingitim na. Tapos, nahuhulog na ang kanyang mga seeds. Yan. Yan siya. Ito naman ang roundabout. Ito, tingnan niyo. Yung mga tao, nag-aano sila, nagpapalit sila ng tanim. Hindi na tayo pupunta doon kasi napakainit na. Gusto ko nang umuwi. Dito lang tayo, ang dami ng damo. Babaguhin na nila yan. Babaguhin na nila ang taniman. Palitan nila ang bulaklak. Ayan. Kumakain ang mga yan.
Tingnan niyo, maulap pa rin. Minsan hanggang hapon siya. Minsan pagkatanghali, wala na rin. Nawawala siya. Ang daming kalapati, oh. Diyan tayo dadaan sa mga kalapati, ang dami nila. Kasi binibigyan yan dito ng mga pagkain. Binibigyan ng mga tao ng pagkain, kaya dumadapo sila dito. Punta sila dito. Si Manong tapos na nga siya mag-ano, magbike. Ang dami nila. Oh. Nagliparan sila. Ito, mga pagkain nila. Dami nila. Nakakatuwa sila. Ayan. Maamo sila ngayon. Uwi na ako. Dami ko ng pawis. Madhab Girls School. Madhab. Kung isipin mo lang talaga, sa sobrang init dito, sa ganitong sitwasyon dito, paano nabubuhay ang mga tanim, no? Paano sila nabubuhay dito dati? Di ba? Nung unang panahon na wala pang electricity, paano sila nabubuhay, no? <clears throat> Sa Saudi kasi dati, ang bahay ng tao doon ay lupa. Minomold nila ang lupa, tapos gawin parang bricks. Tapos pinapatong-patong nila. Gagawin nilang bahay. Pero hindi siya mainit, ha. Maganda daw sa loob, sabi nila. Hindi daw mainit. Yan ang mga lumang bahay ng mga Saudi. Pero ngayon na-develop na sila. Pagdating na ng kuryente or electricity, ayan, na malalaki na ang bahay, pinalitan na. Pero may mga naiiwan pa rin sa mga old city, sa mga old town nila. May mga makikita ka pa rin. Pero dito sa UAE, wala akong napapansin na bahay na lupa. Siguro sa kabundukan meron. Kasi ang mga dito kasi mga patag na yan, mga bago na yan. Mga ilang generation na ito.
Kaya malalaki na ang bahay. Tapos ang mga daan ang gaganda. Dati daw dito sa Fujairah, hindi ganito ang daanan. Pangit daw. Kakaunti lang daw ang naka-aspalto, nakakongkrito. Ang way of transportation nila dati daw ay kwan, ay kabayo. Mula dito hanggang doon sa Kalba, hanggang doon sa may boundary ng Oman. Yan daw doon. Tapos daw, marami daw dito yung ano, yung kinikidnap dati. Yun ang kwento sa akin ng matatandang mga tao dito. Pagtatanong-tanong din ako minsan. Kaya ayan, kahit ibang lahi nagsasabi din na marami talaga daw ang ano, ang kinikidnap, kinukuha, dinadala daw sa ibang bansa. Di daw nila alam kung saan dinadala. Kaya human trafficking daw, o ganun. Ganun ang term na sinabi nila sa akin, ang human trafficking. Siyempre, sa mga ganun talaga, human trafficking talaga yan, di ba? At saka siguro pinagbibenta nila, ginagawa daw mga slaves yung mga tao. Lalo na daw yung mga lalaki. Kasi ang mga lalaki ang lumalabas. Ang mga babae kasi sa loob lang sila ng bahay. Hindi yan mga yan lumalabas. Pag lumabas man yan sila, marami sila. At saka nakatalukbong, nakabalot ang katawan, mata lang ang makikita. Kasi dati, pati kamay, may gloves yan. Hindi mo yan sila makikita, may mga medyas. Saka mahahaba ang damit na itim. Hindi mo talaga makikita. Tapos may tabon pa yan, yung mata niyang nakalabas. Dalawang mata lang. May parang manipis na manipis na tela na pag nasa ano ka, makikita mo ang tao sa labas at makilala mo. Yan sila dito. Yan ang cultures nila, kostumbre na tinatawag. Kostumbre. Yan. Kita mo yung bahay na yan, ang ganda sa loob, oh. Ang lapad, oh. Pag ganyan ang bahay, ibig sabihin mayaman. Mayaman ang may-ari. <clears throat> Dito na tayo. Dito na rin ako sa Fair Market. Malapit na rin ako sa bahay. Yan, kita yung mga bahay, ang lalaki. Yan dito ang lugar na yan, lugar ng mga mayayaman yan dito sa Fujairah. Yan ang tinatawag na Madhab. Fujairah. Dito ako kanina dumaan, oh. Umikot lang ako sa compound na ito, sa compound ng municipality nila. <clears throat> Nakakatakot ang mga sasakyan dito, ang bibilis. Ano, parang lumilipad siya. Kaya dapat mabilis ka rin pag tumawid ka. Ito. Doon ako kanina dumaan. <clears throat> Ngayon, dito na naman tayo dadaan. Paikot na naman tayo dito. Pagdating ko ng bahay, maglinis ako ng bahay para todo pawis pa rin, di ba? <clears throat> Na walang AC, walang aircon. Nagkukulong ako minsan sa ano, sa kusina, nagluluto para mapawisan ako. Ayan, dito na rin tayo sa pinanggalingan natin kanina. Doon ako nanggaling kanina. Kaya guys, hanggang dito na lang tayo, ha. Hanggang dito na lang tayo. Sana mag-enjoy kayo sa ating vlog na ito ngayon. At sana <clears throat> huwag kayo magsawa sa kapanood ng aking mga videos na ina-upload. At paki-share na rin po, paki-like, at paki-subscribe po ng aking channel, Kukak Kukak Julie. Okay guys, this is Kukak Kukak Julie. Magandang araw po sa inyong lahat. Maligayang pagpanood ng aking video. Thank you very much and God bless us all. Maalinsangan ang panahon, maulap at madilim ang panahon. Tingnan nyo. Si Manong naglalaro.